Sarap. Ito guys, kung hindi nyo pa ito nasubukan, subukan nyo. Gagawa tayo ng halo-halo. Gawa nitong gamit ang baso na to. At ah, lagay mo dyan. Tapos, lagyan mo ng toyo. Ang sarap nito guys. Lagyan mo ng toyo, konti lang. Tapos, lagyan mo na rin suka. Tapos, lagyan mo ng patis. Lagyan mo ng patis para mas lalong tatamis. Yan. Tapos, lagyan mo rin ng asin. Pag halo-halo, dapat may asin para patas ang timpla. Yan. Tapos, syempre, halo-haloin mo muna to para mag-mix. Mag-mix sila. So, ang nilagay natin ito, toyo, suka, Silver Swan gamitin nyo. Silver Swan gamitin nyo. Huwag kayong gumamit ng ano-anong mga suka. Silver Swan lang ang gagamitin nyo. Yan. Tapos, dapat matunaw na yung asin bago mo ilagay yung mga kailangan mo pang ilagay. Tapos, lagyan mo ng sili. Yan. Hatiin mo yung sili. Tapos, lagay mo dyan. Yan. Halu-haluin mo lang para ma- ma-absorb yung hanghang, no? Tapos, pag wala nang ano, tumutunog na kuan, asin, yan, tunaw na yan. Pag wala nang tumutunog na asin. So, pwede mo na ilagay yung pinaka main ingredients nito na kuan, masarap. Ito, lagay mo. Corn chips.
Oh no!
Tapos, kayo na siya, kayo. Titikman natin kung masarap. <laughs> Ito yung experiment natin. May tumalsik. O, diba? Sinong unang titikim? Siyempre, ang gumawa. Masarap to. Mm. Ang sarap. Kainin mo. Sarap. Hmm? Ang asim, ang anghang, ang alat. Di mo maintindihan. Sarap.